Natagpuan na nga ba ang Noah's Ark? Mga kaibigan, noong September ng 1959 ay may isinagawang military exercise sa Mount Ararat sa Turkey at ang captain na si Irman Durupinar ay kinunan ng aerial photo yung lokasyon. Dito ay may napansin silang kakaibang formation na tila ba parang hugis ng isang barko. At noong 2007 ay nagpasya ang grupong Noah's Ark Ministries International na mag-imbestiga doon sa lugar at doon ay napag-alaman nilang yung sukat nito ay tugma sa sukat ng barko ni Noah ayon sa Biblia na may taas na humigit kumulang 500 feet. May mga natagpuan din silang kahoy sa paligid nito na pinaniniwalaan nilang nasa 4,800 years old na, natutugma rin sa panahon na nangyari ang The Great Flood ayon sa Book of Genesis. Sa iba't ibang pag-aaral pa na kanilang ginawa, sinabi nila na 99% daw silang sigurado na ito raw talaga ang barko ni Noah at ayon sa Turkish government, pinaplano nilang gawin itong isang heritage site upang mabisita ng mga tao. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo tungkol dito?